According to the line, it states on prayer wheels. Prayer wheels are used to accumulate wisdom and merit. Good karma ang ibibigay nito sa iyo. And to purify negativities or mga bad karma. Kung ikaw po ay mayroong ancestral curse or yung hindi ka makaipon, lagi kang nababypass ng mga opportunity, ito po ang dapat sa'yo. Tignan nyo po, o, pangalan po yan nilalagay. So, good yan for 1 year, nagbabayad sila. And also, yan din po ay nagbibing ng, naghahatid siya ng good fortune, prosperity, good health, yung mga away-away, mamamab. So, 24/7 po yung nakaganon, meron niyang mantra. And also, lagi po yung malakas talaga ang energy niyan. Super lakas. Kasi sacred yung mga naka-inscribe dyan na mga mantras and mga sacred symbols. So, from the top hanggang sa bottom, meron pong talagang nakalagay na naka-inscribe na malakas na sagradong mga mantra. So, ito po ay napakalakas kung andito yung pangalan mo. So, hanggang 1 year aabutin. Pwede din ikaw mag-monthly. Pwede din ikaw na yearly. So, ito po ay andyan lang nakalagay sa loob, sa labas ng It is also believed that the prayer through the Buddhist prayer wheel grants everything a worshipper asks for. Good health, good fortune, wealth. Ayun yung mga pangalan hanggang sa 7 salin pa yan ng iyong lahi. Kung 1 year po, every year kayo marirenew. Ilalagay.